Alam mo ba na ang salitang Karayapan ay mula sa isang waray-waray na salita na ang ibig sabihin ay for all? Ito ay isang angkop na pangalan para sa Pista ng Karayapan dahil ito ay para sa pagkakaisa. Isa pang patunay na para sa pagkakaisa ang Pista ng Karayapan ay nakikisama ang mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan upang sumali sa mga paligsahan tulad nito. Bukod sa pagkakaisa, pagsasalamat kay Inang Maria ay isa pang dahilan ng Pista ng Karayapan. Ito ay nagbibigay ng halaga sa pagdiriwang. Ang mga costume ay isa pang dahilan kung bakit kakaiba ang pistang ito. Eto si David para sa mga ito.
Sinusuot ng mga tao ang mga costume para magpasalamat sa Inang Maria para sa mga regalo mula sa kalikasan.
Kasama sa pagsasalamat, binago nila ang petsa ng pagdiriwang nito sa Disyembre para kasama ito sa buwan ng pista ng Immaculate Conception.